Welcome back to my YouTube channel. Ituturo ko sa inyo kung paano ayusin ang ganitong sira ng motor na ito na kapag binibirit ang silinyador, namamatay, muntik nang mamatay, palyado ang andar. So what's Aayusin na natin ito. Una, kapag binibirit itong, bilang binibirit itong silinyador na mamatay, muntik mamatay, or kung umaandar, palyado ang andar, ito. Nakikita nyo ba itong silinyador? Ito. Kapag binibirit ito, di ba? Namamatay kapag ganitong problema ng motor mo. Saan nga ba nakakonect itong silinyador? Connect iyan sa throttle body. Ano ang nakakonect sa throttle body? TPS. Yung iba sinasabi na TPS sensor. Opo, TPS sensor ang nakakonect sa throttle body sensor po. So, para maayos ang ganyang problema ng motor mo, tanggalin mo ang TPS sensor. Opo, tanggalin mo. Linisan mo ang TPS sensor. Okay, tapos na natin ilinisan ang TPS sensor. Tapos, ibalik natin.
Hindi na natin ito higpitan masyado kasi alam niyo ba na dapat pinalitan na natin itong sensor na ito kasi alam niyo ba kung bakit nasisira itong TPS sensor? Kasi nilulusong nyo sa baha, nababasa ang TPS sensor kaya nawawala ng connectivity, connection, nawawala ng magnesium, kaya nasisira ang TPS sensor. Kaya hindi makapagbigay ng maayos na signal doon sa ECU. Kaya palyado ang andar ng makina ng motor mo. Minsan namamatay, nawawala ng kuryente kasi nga sira ang TPS sensor. Mas maganda, isuggest ko sa inyo, palitan nyo ang TPS sensor ng bago. Okay? Kasi ang ginagawa natin ay repair lang. Pero repair lang po, pero mas maganda bago ang ipalit natin TPS sensor. Mura lang itong TPS sensor. Parang kapresyo lang ng ignition coil. Nasa 600 plus yata. So, wag na kayong bumili ng ignition coil, ECU, fuel injector, yung iba fuel pump. Kasi akala nila yan yung mga sira. TPS sensor lang pala. Kaya palyado ang andar ng motor mo. Okay? Repair lang po ito kasi hindi ko sinasuggest na i-repair nyo. Mas maganda talaga palitan nyo ng bago kasi wala na masyadong connectivity itong TPS sensor. Kasi palyado na ang andar, pero nare-repair naman natin, gumana naman ito, pero mas maganda kung may bago kayong TPS sensor. Gustuhin ko man na bagong ipalit, wala pa akong pambili, pero binlog ko para alam nyo na agad kung anong problema ng motor kapag ganito ang andar. Itong motor na ito ay Suzuki Raider FI. Opo, FI po ito. Yung iba, kahit yung iba sinasabi nila na sira ang ignition coil. Madalas sinasabi na ignition coil. Yung iba naman, bumili ng bagong ECU.
Oo, tama. Yan madalas pinagagastusan nila kasi akala nila yan yung sira. Pero hindi pala, mapapagastos lang sila ng malaking pera. So, ituturo ko sa inyo paano ayusin ang ganyang problema sa motor mo. At kung nakatulong sa inyo ang video na ito, pa-like naman ang video na ito, at kung hindi ka pa nakapag-subscribe, pa-subscribe naman. Salamat sa panonood. Bye-bye!